Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Ako nga pala si Brenda, tubong probinsya. Salat kami sa yaman at malayo sa kabihasnan. Palibhasay, puro bundok at dagat ang nakapalibot sa aming bahay. Kung kaya't wala kang makikita doon kundi isda at mga punong kahoy. Pangingisda ang trabaho ni tatay. Samantalang si nanay naman ang siyang nagtitinda sa palengke ng mga isdang nahuhuli ni tatay. Tatlo nga pala kaming magkakapatid na babae. At ako ang bunso sa amin. Nasa labing-sais anyos na ako. Samantalang si ate at Tiche ay nasa twenty at eighteen years old naman. Dahil sa kahirapan ng aming buhay, ay hindi kami nakapagtapos ng pag-aaral. Malayo kasi ang eskwelahan sa amin at wala kaming kakayahan para pumasok doon araw-araw. Kaya naman minabuti na lang naming magkakapatid na maghinto na sa pag-aaral. Nang sa ganon ay makatulong kami sa aming mga magulang. Medyo mahina na rin kasi si tatay dahil nagkasakit ito. At kahit na binawalan pa itong magtrabaho ng doktor, ay pinipilit pa rin niyang sumama para mangisda. Ayaw niya kasing nasa bahay lang siya habang nakikita niyang nagtatrabaho si nanay. Kaya hanggat kaya raw niya ay magtatrabaho siya, alang-alang na rin sa aming pamilya niya. Sa totoo lang ay maswerte kaming magkakapatid sa aming mga magulang. Dahil kahit anong hirap ang dinaranas namin, ay patuloy lang silang lumalaban. Sa katunayan nga, ay ayaw talaga nila kaming paghintuin nun sa pag-aaral. Dahil iyon lang daw ang maipamamana nila sa amin. Pero sa tuwing nakikita naman namin silang nahihirapan, ay para rin kaming nasasaktan. Kaya naman, mas ninais na lang namin na mamasukan noon para makatulong sa kanila.
Ngunit bago naman ako maghinto ng aking pag-aaral, ay si Ate Diana muna ang nauna sa amin ni Ate Carla. Namasukan ito sa isang suki ni nanay sa palengke na may kaya sa buhay. Nagtrabaho si Ate Diana doon bilang kasambahay. At tanging mag-asawa lang naman daw na may edad na ang amo niya doon. Ayon pa kay ate, ay mabait naman daw ang mag-asawa. Pero madalas ay naririnig daw niyang malimit ito kung magtalo. Pero kahit na ganun daw, ay hindi naman siya nadadamay sa away ng mag-asawa. Sa katunayan, ay magiliw pa nga raw ang dalawa sa kanya. Kaya naman buong akala talaga namin noon ay nasa maayos na kalagayan si Ate Diana. Sapagkat kung umuwi ito, ay may mga dala pa siyang pagkain na galing sa amo niya. Kung minsan nga ay may mga dala pa itong mga pinaglumaang gamit na ipinigay raw sa kanya ng amo niyang babae. Subalit habang tumatagal na nagtatrabaho siya ron, ay napapansin ko namang tila nag-iiba ang aura nito. Para kasing nagbago ito buhat nang bigyan siya ng mga gamit ng amo niya. Hindi lang yon. Labis nga rin akong nagtaka nang makita kong ihatid siya ng amo niyang lalaki roon malapit sa bahay namin. Pero nang tanungin ko naman ito tungkol sa bagay na yon, ay ang tanging sagot lang niya sa akin ay idinaan lang daw siya ng amo niya. Buhat naman noon ay naniwala lang kami sa lahat ng sinasabi ni Ate Diana sa amin. Naayos lang daw siya ron at maganda raw ang pakikitungo sa kanya ng amo niya. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ay nagulat na lang kami nang bigla itong umalis sa mag-asawa niyang amo. Nang tanungin naman siya nila nanay, ay ang tanging sagot lang niya ay may nahanap na raw kasi siyang mas magandang trabaho na kung saan ay pwede niyang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral doon. Hindi naman ito hinadlangan ng aming mga magulang. Bagkus ay masaya pa nga ang mga ito dahil makakapag-aral muli siya. Ngunit bago umalis si Ate Diana sa amo niya, ay pinilit naman niyang pumalit sa kanya si Ate Carla, na tila nagustuhan rin nito. Kaya naman, naghinto na rin ito sa pag-aaral niya para mamasukan rin sa naging amo ni Ate Diana.
Katulad naman ng naging senaryo ni ate, ay parang ganun din ang napansin ko kay Ate Carla. Pinatunayan pa nga nito na mabait daw talaga ang mag-asawa, lalong-lalo na ang amo niyang lalaki. Sa katunayan ay pinahihiram pa nga raw siya ng pera ng mga ito para pampagamot ni tatay. Ngunit hindi na tinanggap iyon ng aming mga magulang, sapagkat sapat na raw ang kabaitang ipinakikita ng mga ito. Kaya naman buhat noon ay tila naengganyo na rin tuloy akong pumasok sa mag-asawa. Lalo na nang makita ko ang malaking pagbabago rin ni Ate Carla, buhat nang magtrabaho ito doon. Para ba itong anak na ng mayaman? Dahil sa magagarang damit na suot niya. Ngunit sa mga mata nito ay mababakas naman ang pagkabahala. Tila ba sa likod ng mata niya ay may nakakubli doon na hindi ko maipaliwanag. Hindi ko nga alam noon kung ako lang ba ang nakakapansin ng lungkot nito sa kanyang mata. Sapagkat sa kabila noon ay may ngiti sa kanyang labi na palaging nakasilay sa mukha niya. Bigla tuloy akong naging interesado noon na pumasok rin sa matandang mag-asawa para malaman kung ano ba ang lihim na itinatago ng marangyang buhay na ibinibigay sa aking mga kapatid ng mag-asawang yon. Kaya naman nang magkasakit si Ate Carla at kinailangan ko itong palitan, ay hindi na ako nagdalawang isip pa para pumayag dito. Sigurado ka ba talaga, anak, na papasok ka rin dun sa matandang mag-asawa? Paninigurado sa akin ni nanay nang nag-e-empake ko ng mga damit. Opo, Nay. Siguradong sigurado po ako. Siyempre, gusto ko rin naman pong makatulong sa inyo. Tugon ko naman dito. Salamat, anak, ha. Pero ipangako mo na mag-iingat ka doon. Anya pa ni nanay sa akin. Opo, pangako po. Pahayag ko dito na tila nagbabawas ng bigat ng nararamdaman ni nanay. Kaya naman nang makaempake na ako, ay pinuntahan ko na ang address na ibinigay sa akin ni Ate Carla. Medyo nahirapan pa nga akong hanapin yon dahil may kalayuan din iyon sa highway.
Mabuti na lang ay binigyan ako ng pang-taxi ni Ate Carla. Kung kaya't hindi ako masyadong nahirapan na puntahan iyon. Pagdating ko naman doon ay isang malaking gate ang bumungad sa akin. At pag doorbell ko ay isang may edad na ring lalaki ang nagbukas noon. Magandang umaga po. Nandyan po ba sila Missus Sanchez? Pagbati ko sa matanda. Sino ka? Bakit mo sila hinahanap? Tanong naman nito. Ako po yung kapatid ni Ate Carla. Inaasahan po nila yung pagdating ko ngayon. Tugon ko naman dito. Ganun ba? Sandali lang ha. Ipapaalam ko lang kila senyor. Sagot naman ito sa akin. Nang mga sandali namang yon ay naghintay muna ako sa labas hanggat hindi pa ako pwedeng pumasok. Nagpalinga-linga ako noon sa paligid at bigla na lang akong nakaramdam ng takot dahil sa sobrang tahimik doon. Hindi naman nagtagal ay bumukas na rin ang pinto ng gate. At ayon sa matanda ay pwede na raw akong pumasok. Kung ano namang takot ang naramdaman ko sa labas, ay mas dumoble pa yon nang makapasok ako sa loob. Subalit, hindi ko naman iyon ipinahalata. Bagkus ay nagpatuloy lang ako sa pagsunod sa paglalakad sa matanda. Malaki ang bakuran ng bahay, kaya medyo malayo ang lakarin dito. Napapalibutan rin iyon ng maraming puno. At syempre, mga damo na tila wala nang naglilinis. Kaya naman kung pagmamasdan mo ang paligid, ay talaga namang nakakatakot. Samahan pa nga yun ng mga tunog ng mga kuliglig. Pagkalipas ng ilang minuto, ay nakarating rin kami sa bahay ng magiging amo ko. Malaki iyon. Ang kaso, medyo may kalumaan na rin. Hindi ko nga alam noon kung paano nakatagal doon ang aking mga kapatid. At paano nila nasabi sa akin na maayos ang kanilang naging buhay. Noong mga oras na yon ay kung ano-ano ang pumapasok sa isip ko. At nasa ganun akong wisyo nang biglang may nagsalita sa likuran ko. Ikaw pala ang sinasabing kapatid ni Carla. Ilang taon ka na, iha? Tanong ng matandang babae.
Ako po si Brenda. fifteen years old na po ako. Magalang ko namang sagot dito. Ganun ba? Sige iha, halika na at ihahatid kita sa magiging kwarto mo. Anya pa nito sa akin. Iginiya naman ako ng matanda sa magiging kwarto ko. At Lola Corazon na lang daw ang itawag ko sa kanya. Mukha ngang mabait ito na tulad ng kwento nila ate. Sapagkat ituring ko na rin daw silang parang tunay kong mga lolo at lola. Sa sinabi nitong yon ay tila napanatag naman ang loob ko. Lalo na nang makilala ko si Lolo Julio. Palabigay ang mag-asawa. At hindi ko nga inaasahan pa noon na bibigyan ako ng mga ito ng isang set na alahas. Ayaw ko nga sanang tanggapin yon. Ngunit nang sabihin nito na maging sila ate raw ay binigyan nila noon, ay wala na rin akong nagawa pa. Hanggang sa makalipas ang isang buwan, ay unti-unti nang nahuhubad ang maskara ng mag-asawa. Unti-unti ko na rin natutuklasan ang lihim ng mga ito. Bagay na ikinatakot ko. Habang tumatagal kasi ko doon, ay nagbabago na ang pakikitungo ng mga ito sa akin. Bukod doon, ay hindi ko talaga inakala na maging ako ay mahuhulog sa bitag ng mga ito. Katulad nila ate, ay binusog din ako ng mag-asawa ng mga material na bagay. Pero pagkatapos nun, ay may kapalit pala ang lahat ng yon. Halos manlumo nga ako ng isang gabi nang singilin na nila ako. At wala akong nagawa nun kundi ipaubaya ang sarili ko kay Lolo Julio. Hindi ko nga alam nun na iyon pala ang kapalit ng lahat ng kaginhawahang natatamasa namin. At ngayon ay naiintindihan ko na kung bakit agad-agad na lang silang umaalis dito. Kaya naman imbes na gayahin sila ate na nagpaagrabyado sa matanda, ay umisip na lang ako ng ibang paraan para makaganti rin dito. Nang pasukin ako ni Lolo Julio, ay hindi na ako pumalag pa sa gusto nito. Bagkus ay kusa akong ibinigay sa kanya ang buo kong katawan. Wala man akong karanasan noon sa ganong bagay, ay ginawa ko naman ang lahat para mapaligaya ko ng husto si Lolo Julio.
Nasa sixty-five years old na ito at masasabi kong malakas pa. Sa katunayan ay magaling pa nga ito pagdating sa kama. At syempre, nakikipagsabayan lang ako sa kanya. Halos mapaungol nga ito nang umpisahan kong laruin ang kanyang armas. At bago ko isuko sa kanya ang aking bataan, ay binulungan ko pa siya ng, "Masarap ba, Lolo?" Na siyang ikinangiti niya. Halos manlumo nga rin ito sa aming ginawang yon. Dahil hindi ko talaga siya tinigilan hanggat kaya pa niya. At nang matapos ang larong iyon, ay ang tanging nasabi na lang niya sa akin ay, "Sobra mo kong napaligaya, Brenda." Simula noon ay paulit-ulit na akong nakikipaglaro ng apoy kay Lolo Julio nang walang pilitan. Pero sa kabila noon ay humihingi ako ng kapalit rito, para syempre sa pamilya ko. Nang maglaon naman ay unti-unti ko na rin nakuha ang loob ni Lolo Julio. Hanggang sa sabihin na nga nito na mahal na niya ako. Bilang pagganti naman sa lahat ng ginawa niya sa aming magkakapatid, ay nagkunwari na rin akong napamahal na rin siya sa akin. Hanggang sa papiliin ko na nga siya kung ang asawa ba niya o ako. Sinabi ko kasi sa kanya na ayaw kong magkasama kami ng asawa niya sa iisang bubong. At gusto ko kako ng bagong bahay na syempre nakapangalan sa akin. Ipinigay naman ni Lolo Julio ang lahat ng sinabi ko sa kanya. At sa akin nga niya ipinangalan ang bahay at lupang tinirhan namin. Nakisama ako rito kahit pa nga hindi ko talaga siya mahal. Wala namang kamalay-malay nun ang aking pamilya tungkol sa mga nangyayari sa akin. Ngunit nang mabuntis ako ni Lolo Julio, ay doon na nagsimula ang pagbabagong nangyari sa buhay ko. Nang magkaanak kami ni Lolo Julio, ay dito na niya ipinangalan ang lahat ng pag-aari niya. Sumang-ayon naman noon ang asawa nito. Pero may isa silang kondisyon. At iyon ay kukunin nila ang aking anak. Noong una ay hindi ako pumayag. Pero sa huli ay wala na rin akong nagawa dahil gusto ko ring maranasan ng anak ko ang magandang buhay.
Nagkasundo kami na ang kapalit ng pagbibigay ko sa kanila ng aking anak ay ililipat nila dito ang lahat ng ari-arian nila. Pero sa kasamaang palad ay hindi pa man nangyayari yon ay naaksidente naman silang mag-asawa. Pareho silang namatay at dahil wala silang anak ay sa anak ko napunta ang lahat ng ari-arian nila. Mabuti na nga lang din ay naayos na pala nun ni Lolo Julio ang lahat. Yun nga lang ay hindi na sila nabigyan pa ng pagkakataon para maging isang magulang sa aking anak. Kaya naman simula noon ay nagbago na ang buhay namin. Ang dating dampalang naming bahay ay malapalasyo na ngayon. Wala naman akong pinagsisisihan sa aking ginawa. Dahil kabayaran lang yon ni Lolo Julio sa pagkuha sa aming magkakapatid ng aming dangal. Yun nga lang, mismong nasa itaas na ang sumingil sa kanila. At kami namang ginawa niya ng masama ang maswerteng nagmana ng lahat ng ari-arian nila. Ngunit sa kabila noon ay hindi ko naman kinuha ang lahat ng yaman ng mag-asawa. Bagkus ay idinonate ko rin iyon sa katulad naming mahihirap. Gusto ko kasing pakinabangan naman ng iba ang yamang mayroon ang mag-asawa. Para kahit wala na sila, ay may maganda namang kinapuntahan ang naiwan nila dito sa lupa. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Brenda at ito ang kwento ng buhay ko.